Farmer. Ang bilis ano? Ayan oh. Ganito pala itsura niya pagka may bunga. Ang ganda oh. Oh. Okay na yan. Yung isa naman. Lahat.
Lahat.
Oo. Buhay pa naman to. May lumabas pa na dahon. Medyo naglagas siya. Ayan. Uy, ayan, magandang buhay. May bunga na po yung ating kiat kiat, mga ka-farmer. Ang bilis ano? Ayan oh. Ganito pala itsura niya pagka may bunga. Ang ganda oh. Oh, 'di ba? So, sana magganyan po yung bunga niya talaga. Kasi ito, kinuha ko lang kay Ann. <laughs> Bumili siya eh. Sabi ko, sabit ko nga. Tingnan ko kung ano itsura. So, ayan, ako po ay masaya dahil nakita na natin. Ayan, thank you. Thank you sa blessing. Blessing po yan dahil yan po ay nagbibigay ng kaligayahan. Alam nyo, 'di ba? Nagbibigay ng kaligayahan po sa akin yan. Yung mga talbos-talbos na yan, yung mga, alam nyo na, yan. Bibigay po sa akin ng kaligayahan. Kaya, thank you talaga. Ayun. Tapos, yung avocado ko, linagyan ko uli ng, naglagay ako ng mulching. Tapos, naglagay din ako ng, tawag dito, konting vermicast pa sa ibabaw niya. Tapos diniligan natin. Dahil ayan na, nagpapakita na po. Ayan na po yan. So, ang kailangan na lang natin is, kailangan ko pong bakuran to ng net. Kasi yung mga kambingers, may mga naliligaw po ditong kambingers at tinitira yung ating dahon ng avocado. Eh, ito po yung isa sa mga precious ano natin ngayon dito sa farm. Yung mismong mga avocado, rambutanes, ayan mga farmer, yung mga langka. So yan ang ating mga binabantayan. Ayun oh, nahulog, ano na. Medyo kumukulubot na. Hindi po, wala po gano'ng nahulog ngayon dahil nung bagyo, ang dami pong nahulog. So ito yung mga luma. Oh, papalitan na po yan ng mga bagong dahon. So yun yung mga inaalagaan natin na wag masunog. Sana wag naman pong masunog yung mga bagong dahon. So tayo ay alam niyo na, fishy amino acid. Ano ba ito? Patay na ba to? Oh, patuyo ata ito ah. Patuyo, mga farmer ah.
Tutuyo na. So, okay lang yan. Dapat nga pinuprune na natin to kasi tandaan ninyo, isa sa mga utos sa mga ganito, ang sabi, kailangan ng patayin yung dead, deceased, and tawag dito? Dead, deceased, and tatlo yan eh. Dying. <laughs> Tingnan ko na naman makalimutan. Dead, deceased, and dying branches. Ayan, mga tinatanggal. Kita ko yung avocado ko sa likod. Oh, tuwang-tuwa ako mga farmer. Eto. Sana po tuloy-tuloy. Sana tuloy-tuloy. Tingnan naman ang linagay natin. Ayan, ang ganda. May mga eggshells. Nagsangahan na po sila. Tinayo ko na ng maayos. Ayan. Lagyan ko na tukod. So, fish amino acid. And then, sana tuloy-tuloy na po ano, mga farmer. Ayan. Thankful. Kasi sabi ko nga, pag nakikita mong ganyan, di ba? Oh, ito yung mga bago. Ang ganda. Eh, dito pa lang, bawi ka na sa ligayang ibinibigay. Ah, di ba? What if pa kung ano na yan, tumaas pa po yan ng ano, ikikip natin to, ang gagawin natin dyan, hindi po natin yan patataasin. Papaanuhin natin yan, lateral po ang movement nila, yung galaw po ng branches. Pagka nakuha na natin yung certain height, more on na pruning tayo, palapad po tayo para pagka yung nagbunga eh kahit hindi mo na kailangan na sungkitin, kumbaga kamay na lang ang gagamitin natin mag-pick ng mga prutas niya, bunga. Sana magbunga, di ba? At sana has. Kasi wala naman po tayo magagawa kundi mag-rely sa mga binibilhan natin at magtiwala. Kasi si Mark Soriano mismo, si MHS, may pinakita din na video na naghihiwa siya ng has. Pero hindi talaga siya yung has na kagaya po yung nabibili natin sa barko na nakikita ko talagang has na ano. Ha? Anong gagawin natin sa mani? Ha? Ano, tanim tayo? Ha? Ayaw mo magtanim? <laughs> <laughs> Gustong maglaro niyan. Ay, tingnan niyo, ay suso, yung mga pera pinapasok sa mga butas. Ay, hintay-hintay ko si Mama Beth kasi ano. Tapos ito, ang ganda na din, oh. Kailangan sana mailipat na natin. Makapaghukay na kami doon sa ano. Gusto ko na nga hugutin si Kongkong. Kasi ito, oh, gusto na din kumawala eh. Ano yung mga avocado natin na kailangan na pong mailipat.
Baba!
Gusto na din kumawala.
Baba!
Oh. Ay! <laughs> Diligan mo. Bilis.
Paano?
Tagi-isa. Ayan, ayun.
Ha?
Oh, yung tubig dyan.
Paano kukunin?
Bukunin mo. Di pasok mo yung kamay mo. Ako, layo nito sa isang kong anak talaga.
Yan?
Ayan, diligan mo, dahan-dahan.
Una to.
Yes, sige. Isa. Oh. Okay na yan. Yung isa naman. Lahat.
Ano?
Oo. Buhay pa naman to. May lumabas pa na dahon. Medyo naglagas siya. Ayan.
Ilang dahon yan, ah?
Isa-isa lang po. Isa lang. Sige, lahat lagyan mo. Bilis! Paano ka mag-ano niyan? Punuin mo! Puno! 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 Hindi, puno yan. Puno dapat. Puno ng water, tinapon pa.
Yan?
Hindi. Hindi, ganito. Para walang hangin. Tingnan mo. Tingnan mo, Papa. Oh.
Ah.
Diba? Sige. Oh, sige. Buhos mo. Bilis. Yes. Dami mo na namang star sa kamay mo, ah. Inaga mo yung star o binigyan ka na star?
Binigyan.
Bakit? Anong nasagot mo? Ha? Anong tinanong? Nasagot mo? Yung tanong? Ano daw yung tanong sa'yo? Naalala mo pa?
Hindi pa.
Ha?
Hindi na.
Hindi mo na <laughs> naalala?
Hindi na.
Yan. Lulubog mo para yung hangin makalabas. Yan.
Buko juice.
Oh, ang galing mo na. Alam mo ng buko yan ah. Alam mong buko no? Yung isa pang ano, yung isa pang avocado.
Diyan.
Ayun pa, ayun doon, oh, yung isa. Tapos ito pa, wala pa oh, yung iba. Oh.
Ta?
Yes. Yan. Okay. Yan. Basta lahat lalagyan mo. Tandaan mo yung hindi mo na nalagyan, no? Hindi mo pa nalalagyan.
Pati to?
Yan. Yes po, lagyan mo po yan.
Kasi maaraw ngayon. Medyo kailangan. Yan. O yung isa doon.
Saan?
Yun doon, hindi mo pa nalagyan yun. Tapos yung buko. Tapos itong ano, rambutan.
Sino labutan?
Ito. Lahat yan, lalagyan mo.
Labutan na to?
Ito, itong avocado. Ito rambutan. Pag lumaki yan, magbubunga yan ng avocado.
Ah.
Oo.
That's yun, orange.
Yes. Dito. Okay na yan. Dito naman. Dito.
Ano na to?
Opo, nalagyan na yan. Buhay na. Oh. Ganun ang dahon. Yan. Oh, diba?
Ba't pinuno mo to?
Ha?
Ba't pinuno mo yun?
Siyempre, para maraming mailagay. Isa naman. Oh. Yun pa. Oh, sige. Oh, tapos yung orange pa dun, lalagyan mo pa yon.
Ha?
Yung orange pa, lalagyan mo pa yon.
Uy. Diyan pa.
Ito pa yung sa dulo. Dulo.
Dulo to?
Oo.
Ah! Mama!
Yan.
Ano?
Okay. Tapos itong isa.
Diyan.
Ito.
To?
Yes, sa kabila.
To?
Oh, doon. Ayun, yan.
Pati yun yun.
Tapos yung mga buko. Dito na tayo. Lipat tayo. Ah. Oh.
Buko na?
Tapos ito.
Eh.
Sige pa. Dito tayo, dito tayo. Lilipat ni Papa. Oh, dito, dito. Oh, dalawahin mo kasi tuyo pa.
Ah.
Dalawahin mo. Yan. Kasi parang tao din yan. Kailangan niya mag-drink, di ba? Oh. Oh, yung isa naman. Yung isa.
Ta.
Ito yellow daw. Ito yellow, ano daw to. Semi-dwarf. Ayun, ayun. Sige, lagyan mo. Ito, ito. Galing lang sa ulan yan, pero tuyo na din po agad. Sige pa. Ayan. Oh, yung, oh, ito.
Batchoy. Hi.
Oh.
Yan. Ito pa. To. To. Yun. Ikaw na dyan.
Lalaki yan to. Diba? Lalaki na.
Tapos ito, dito na sa ano natin. Baka mamayang gabi na ako siguro mag ganda na nito, oh. I love it.
May buto yun orange, diba?
Oo.
Orange juice. Yun sa atin. Yung nabili natin sa China.
Tingnan mo, oh. Ang ganda na, oh. Naglabas na siya ng mga bagong ano, oh. Bagong leaves. Ayan. Oh. Ibig sabihin, happy na siya.
Ah, kasi
Happy na siya dyan sa lagayan niyang bago. Kasi, ibig sabihin, nag-grow na siya. Ayan, ang dami pong lumalabas na bagong dahon.
lumaki.
Ay, very good. I'm happy talaga. Happy happy kasi inaabangan ko. Inaabangan ko po yan. Yung mga bagong dahon nila. So, ayan. Oh, di ba? Katulong ko kay anak ko. Oh. Spray na siguro tayo. 5:15. Yan, ito. Lalagyan na natin yung kiat-kiat natin. Oh, ha. Para tuloy-tuloy.
Ito. Jumping load. Jumping load.
Orchids. Ay, mamaya na. Unahin natin yung iba. Yung mga fruit bearing natin. Etong si langka, wag na. Ang sustansya na yan. Mga Carabao manure, nasa kanya lahat. Siyempre ito. Hindi natin kakalimutan. Ating Rambo. Ayan. Ganyan lang ang buhay. <laughs> Ano, Rowan? Ganyan lang ang buhay, di ba? Oh.
Magtatanim ka doon sa lechonan.
Hindi, anuhin ko lang po yun. Didiligan ko lang yung tinanim namin ni Naynay dati. Yung tinanim namin ni Naynay, wala ka eh.
Kalamansi.
Ha?
Kalamansi.
Hindi eh, yung mga gulay.
Ano yun?
Ito, pitikan natin. Hara.
Ah, baka yan.
Ang kamote natin.
Ba't mainit naman?
Okay lang. Kasi I'm happy with the talbos talaga. Ayan, oh, gaganda na naman. Lagi po kami nagtatalbos. Last Saturday lang ang hindi, tsaka Sunday. Kasi nag-spray tayo. Pero next, meron na naman tayong gulay. Para tumaba yung mga talbos.
Pati to?
Tawa-tawa yan eh.
Ano?
Tawa-tawa.
Kalabaw?
Tawa-tawa.
Kalabaw?
Tawa-tawa.
Tawa-tawa?
Yes. Ha ha ha.
Walang tawa. Ha ha ha.
Ayan na.
Ha? Wala pang mga plant?
Wala pa, may buto pa lang yan. Tutubo pa lang.
Ah, tutubo. Ayun o, may kahoy na doon.
Kahoy lang yan. Hindi yan ano.
Walang mga leaf, shovel, ganon. Inaalagaan ba natin to?
Opo, kasi yung kailangan alagaan ang plants pag tinanim mo. Hindi po pwedeng hindi. Daming tanong.
Yung mga iba ba? Niluluto yun? Yung mga iba?
Oh, halos linuluto. Sana umulan mamayang gabi. Mas maganda. Ito naman po eh, vitamins na rin po nila ito. Puro pa ano to? Onion leeks to. Kaya medyo matagal tumubo. Pero yung mga mustasa sigurado meron na yan. May sprout na. Yung kangkong meron na din. At bukas kung may time tayo, i-sprinklean ko po yan ng vermicast. Sprinkle tayo ng vermicast. Paglaki mo, ikaw na magdidilig ha.
Ano?
Ikaw na magdidilig nito. Uutusan kita.
Pagkalaki ko? Hindi na ikaw? Ha?
Pag 5 ka na.
Ha?
Pag 5 ka na, ikaw nang magdidilig.
Eh!
Kaya mo na to.
Ang bilis naman!
Kaya mo na to na ano, sprayer. Hindi mo pa kaya to?
Hindi pa nun.
Ha?
Si hindi kaya, hindi niya kaya yan.
Ha?
Si NJ.
Hindi niya pa kaya. Ikaw kaya mo na.
Oo.
Ha?
Oo.
Opo.
Opo.
Baka mauna pa si Nene magbitbit sa'yo nito.
Huh?
Si Nene malakas. Sino mas malakas? Ikaw si Nene?
Nene.
Ha?
Nene.
Mas malakas si Nene sa'yo? Lagi kang pinapaiyak ni Nene, no?
Ba't may tunog?
Siyempre, yung ano yan, motor. Dati, lagi ko pong masipag tayong magganito.
Baka dahil sa ilaw.
Talagang kailangan mo lang talagang panahon. Lalo na po pag summertime, medyo pukpukan ang pagdidilig. Kailangan ko ng tubig dito. Linya ng tubig. Magpapatakbo tayo.
Tubig?
Kailangan po natin magpatakbo ng linya ng tubig. Baka doon na siguro tayo kukuha. Tignan natin. Kailangan natin talaga. Mainit, mainit po ngayon. Umambon lang ng umaga pero mainit. Oh, alis ka dyan, mang lalansa ka. Ito ay sibuyas pa rin. Sibuyas pa rin po ito. Tingnan nyo, oh. Pero kung pinaghintay po natin yung atin, sira din yun. Nadali din ng bagyo yun. Talagang ganyan. Mahal, ano? Patay tayo sa Sabado nito, 10 kilo. 2,000 mahigit. Sana magmura. Huwag naman tumaas ng husto. Pinaka record breaking po na ano, 400 onion leeks per kilo na experience ko. Hindi naman pwedeng wala. Pwede naman isang pasada lang basta mabagal ka lang. Diba? Yan. Shoutout pala kay Tita Ligaya. Oh. Oh, ito na yung kangkong. Kita nyo naman. Tumubo na. So, kailangan na ng dilig niyan.
Itong mga avocado dito, titrain din natin yan. Mostly papunta doon sa kabila. Sa hanggang dito lang siya sa may net yung kanyang wingspan. <laughs> O nangyari dito, mukhang nadaanan na ni Nene ito ah. Pumasok kasi si Nene nung isang araw dyan. Talagang batang yan. Si Rowan takot na pumunta doon mag-isa sa lechonan. Si Nene naman, pag nakatakas, mag-isa aakyat. Kanina umakyat na naman, mag-isa naglakad lang. May dalang pala na plastic. Nagko-construction yata siya. Ganun po yung aking anak. Uy, hindi ata aabot ah. Mukhang paso ang aking mustasa. Anyari sa inyo? Mukhang paso. Malalaman natin yan after, dapat bukas mayroon na. Pero dapat mayroon na ngayon ah. Mukhang paso. Mukhang ano na yung buto na nailagay natin. Wala na po. Kailangan akong dumaan kay tropa. Mukhang hindi na nag-germinate. Dapat ano na yun eh. Makikita na natin, puputi na yan. Wala. Expired. Hindi naman masasayang tong in-spray natin dahil pataba pa rin ang lupa yan. Wala ah. Ay, gumaganda tong kangkong. In-sprayhan ko to ng konti. Ayan, gumaganda. Daming uod, no? Kinain. Hindi natin ano eh. May makukuha pa dito. Oh, bukas, papalinis natin to. May dalawang plat. Tatlong plat pa yan. Tingnan natin kung anong pwede. Wait lang.
Okay na. Ay. So ayan, natapos din ang aking activity ngayong araw. Busy po ako kahit Sunday feels ngayon dahil nakailang balik po ako sa school, tatlo. Nagsundo, naghatid, nagsundo uli. Dalawang beses nagsundo. Ayan. Kay Nene yung gamit niyang balance bike. Di ka ba nahihirapan? Ang baba ng bike na yan? Ha? Oo nga, hindi naman kasi sa'yo yan eh. Ubusin na natin dito sa talbos. Gumanda yung kamote natin. Kailangan na rin pong ano to. Actually, kailangan na po itong tawag. Siguro baka kalahati muna. Papalinis ko kay Kongkong pag meron tayong time at makaluwag-luwag. Papalitan na po natin ng bago uli. Tapos, after nitong kalahati, doon naman sa kabila pagka medyo ano na, para nakakakuha pa din tayo. Kasi alam nyo na, iba pa rin po yung hindi ka mawawalan. Hindi pa tayo pwedeng kumuha dyan. Kahit bukas na. Medyo ano kasi yan eh, mapitikan natin. Okay, tapos na. Mamayang gabi na lang siguro pagkatapos namin, habang ta-transfer tayo ng video, eh mag-i-spray naman ako sa mga orchids. Saan yung mga kalamansi dito? Talagang na ano? Na-disgrasya ba? Talagang ano ha? Hindi gumanda. Natalo po nung sa sili. Ay, so ayan, marami pong salamat. At makulimlim na naman. Ayan oh. Intertropical Convergence Zone ang tawag nila dyan. ITCZ. Wala pong bagyo. ITCZ. Tapos magkakaroon na ng shear line. Yun, shear line naman yung mainit na hangin. Pag nagsalubong tsaka yung malamig, yung amihan, moisture din ang dating, ang dala nun, ulan din po. Diba? So ayan, maraming salamat at magandang life.